Ang tulang ito ay pinamagatang Pag-ibig sa Sarili. Hindi masamang ako'y tumingin sa salamin, pagmasdan ang aking sarili at kilatisin. Ano ang kailangan baguhin at tanggapin? Panahon naman para sarili ko'y mahalin. Tumayo ng tuwid at iniayos ang tindig. Lumakad ng walang iniisip na ligalig, aking tatanggalin sa lalamunan ang tinik na siyang pumipigil sa akin upang ako ay marinig. Marinig ng mga tao ang aking tinig. Sa kilos ko manggagaling ang aking himagsik. Pagkatao ko hindi nagmula sa kanilang bibig. Sa akin magmumula ang mga adhikain. Naubos na ang panahon sa paghahabol, paghahabol, paghahabol. Umaasa ako na mayroong pagkakataon. Nag-aksaya ako sa mga tula ng pagod, sawa na akong paulit-ulit na mahulog. Kaya ngayon sarili ko muna ang pahahalagahan, pagkat hindi dahilan ng lalaking kawalan na hindi ako mahal at pinakaingatan upang ako'y maging panghabang buhay niyang kasintahan. Hindi na ako maghihinagpis at malulugmok, sapagkat hindi tamang sagot ang pagmumukmok upang alalahanin ng mga taong nagbigay kirot. Malaya na ako sa sugat na kanilang idinulot. Makapal na usok ang sa akin kumukulong noon. Nakalulungkot ang nagdaang mga kahapon. Ang tangi ko lang hiling at hangarin ang maging malaya kahit nasasaktan pa rin. Habang nasasaktan ay tuloy pa rin ang buhay. Hindi mababawasan ang aking pag-ibig na tunay. Palagi kong inilalaan sa karapat-dapat. Walang iba kundi sa Diyos lamang ako tapat. Alam ng Ama ang sa akin ay makabubuti. Nasaktan sa una pero hindi na sa huli. Iingatan na ang sarili at magmamahal ng muli. Yung walang ibang pasubali. Tahimik akong maghihintay. Magpapatuloy ako sa pagbabagong buhay. Tatalikuran ng masasamang inaasal sa harap at gawain ng Diyos. Magpapakabanal.